Ayan guys, magandang tanghali po. Sa ilog po tayo maniniksay. Naantay po ako ng aking isang kasama. Doon kami magkikita sa ilog. Stay tuned lang po. Ay, punta na. Paano po makaswerte tayo. Mga kahangin, no? Andito na tayo. Andun po yung kasama sa kabila. Ayan, andyan siya. Hindi siya mapapansin. Kasama kong isa. Dito naman tayo. Pag wala kang gagawin sa isang araw o ano, puntahan natin. Tiyaga na lang tayo sa arroyo ngayon. Yan guys, oh, nandun yung isa kong kasama. Yan guys, bulig ang nadali natin. Hindi na natin nakuha, hindi natin nabidyohan. Ayun, oh. Mababa pa rin nga. Hindi rin. Okay na rin. Buena mano natin. Yung ating kasama may huli na dalawang piraso. Sa atin ito pa lang. Guys, oh, buena mano. Ito po, ay. Napapulsuhan na rin ng bata. Okay na to. Kasarapan lang to. Ayaw. Yan guys, thank you Lord, thank you po. Guys, pumatak. Bitiwan natin. Hindi natin na-shoot. Pero okay lang.
Saan ba tubig ta?
Diyan po.
Sa linggo.
Oh, hindi na lang tayo. Paano saan?
Saan?
Diyan.
Ay, saan? Diyan.
Sa malaking ilog nga din. Sa malaking ilog, pagka yung nakasarado yung pinupuntahan namin.
Sa dam?
Hindi.
Lapit ako doon sa bantayan.
Sure ball na sure ball.
Di wala,
Yan guys, hahanap kami ng ibang spot. Madalang.
Di basta ako nakaupo lang, nakatayo lang. Napaibig akong umupo.
Huli niya. Tatlong piraso.
Pagkaupo ko, Pagkaupo ko, pare, kuwan.
tayo wala pa. Guys, nadali na.
Tilapia. Hindi lang natin nakuhanan ng video ng pinutukan pero natsambahan din yun. Oh, wow.
Ako si Makapagal yata eh.
Ah, tunay yan, oh, toy.
Kaya. Oo nga.
Oh. Ah, hindi nakalampas eh. Oh. Okay, guys, oh, putok eh. At batakin pa parte sa sabit eh.
Hindi ko kita.
Hmm?
Sala pa. Pare.
<laughs>
Sala pa yan. Kinuha mo yung tilapia.
Yan guys. So, yan po. Aming dinoblihan at sasabit sa kawayan. Ayan.
Pare, baka malagot sa tali mo. Pare.
Ha.
Malalagot sa tali mo iyan.
Dot. Ganit. <laughs>
Kakaawa naman ang tilapia are. Tang anong buhay are. Ano yun siya?
Bilis na yung pa isang malaki oh.
Alis din ako sa kabila. Ayaw mo naman para tayo dito ang.
Guys, oh. Nadali natin. Buena mano. Buena mano ko.
Nasaan na? Ito yung
Yan, may ulam na pare.
tang na totoy.
Tunay na tunay ang nadali.
Huli mo kay yun, ano, janitor.
Alpasit, wala kang ulam.
Yan. Indutan ninyo.
Ingat, nakalpas na para yung dalag kanina. Ito, dami. Oh, labasin, labasin. Makita na. <laughs> Yan.
Oo.
Okay na, may ulam na. Isang buwang ulam.
Hindi na naluluto ay.
Oh, wala nga. Pare, turat na turat. Yan.
Nakatagili, nakaharap. Nakaharap eh, ayaw tatagil.
Ako ba ito eh? Ito kay. Segundahan ko na lang. Itong naalis.
Puta na yung si, ano.
Sabi sa'yo kasi yung putukan mo.
Hindi ay titigil ang hayop na ito.
Wala na la.
Ayun. Parang train, ang bilis.
May dadaan uli yun dyan. Yan. Isa lang sala eh. Ako pa tama.
Sala. Bumaon lang sa buhangin. Ito na yan.
Ayan guys, oh, puputok ka na naman.
Yo, natuluyan. Yo.
Ina mo ka.
Inikot. Guys, inikot.
Sabi si Papa
Nadali ni paring Reggie.
Ihayaw.
Yo.
Ala!
Ah, ganda ng tama. Lulusong. Ayop, baltakan mo na't matibay naman. Wala yung talim mo.
Isinabit din, putang ina mo.
Lusong, bro. Yan guys, so. Kukuha niya. Napakalalim ng pinutokan ni paring Reggie. Yari. Ah, bumaon na ng husay ang talim. Hindi na niya makuha. Sisidin mo, pare. <laughs> Yari na. Dambuhalang tilapia. Laki. Dambuhalang tilapia.
Kala na putok ngayon. Yung bala, ng bala ngayon.
Ay, malakas. Tapod na eh.
Ha?
Malakas.
Hindi, kanina naman igayon din oh. Dalawang kasa din lang.
Ang gara na pabalandra yata. Tama. Ay. Tama pala. Hala ko sumala na eh. Ayan guys, nadali natin. Arroyo.
Ang galing.
<laughs>
Ako di makatama pare.
Arroyo. May 1 kilo eh, arroyo lang. Grabe.
Wala ka na ano.
Ba. Pinakamalaki pa yata sa lahat eh, arroyo. Ayan guys, yan po. Oh, yun. Thank you Lord, thank you po. Kadali tayo arroyo. Ang tatlong huli. Ay. Okay.
Bah, wala kalapit eh. Guys, dalag. Dalag. Tuhugin mo muna, are. <laughs> Sumabit pala, nahalit na. Nahalit. Sumabit. Pipigtas na po. Yan guys, wala na. Hanap tayo sa iba.
Ano gagawa ka sticker?
Yun. Huwag mo inay. Yun ay nagbibidyo.
Yan, ba natin na? Lahatin mo na yan. Yan, yan, dumabi na isa lang. Yan guys, tayo lilipat dito.
Pa, mamaya punta tayo ng bato doon sa may butas.
Uwi na tayo! Uwi na, sasama ko na kayo.
Ba?
Yan guys, oh, may mga bata pa tayo nakasama.
<laughs>
Okay. Yan guys, oh. Ilang piraso yung huli natin? 7 piraso. Sana madagdagan pa dito. Yung takot po sa camera.
Putang ina nga rin.
Yan, baka po. Pauwi na kami pero may dadaanan pa rin naman kami din ng ilog.
Dapat pare tayo ano?
Sisilipin pa rin. Yan guys, may bulig. Kasama natin dun sa ating huli.
Asa na?
Yan guys, oh. Papasok. Yung pumasok. Babatukan mo ga?
Hindi mo pinuputokan eh.
Ay, ay. Ano dadalain mo ano?
Huhulihin.
Naku po.
Sala eh.
Huwag mo na hilahin, huwag mo na hilahin. Puputukan ko na ulit.
Sana, pare. Pinagbalik na uli eh. Sala rin eh.
Hmm? Kaya?
Oo.
Simple naman. Ito ako naniniwala.
Oo. Oh, ito ang bala mo. Hila ko.
Hindi akin yan, iyo yan.
Ay, nakabala ng bala.
<laughs>
<laughs>
Sala guys. So, Ano? Tama ka ngayon. Ah, guys, tinamaan na. Ha? Yung malaki ang binaril ni parang EJ, sala pa. Kaganda ng kita. Yan guys. Bulig. Ay, buhol. Yan guys, oh. Panlima ko na yata itong huli. Binibigay ko lang doon sa aking kasama. Thank you, thank you. Dalawa na po nakakapatak sa atin ng dalag. Ito pa lang nahuhuli natin na dalag, tatlo, apat na tilapia. Pare, mananawa ka na sa kada dalag. Yan guys, oh, nakadalag na naman po. Dito kitang-kita ko yung babarilin mo. Hindi, sinisipat ko yung pumutok ka. Kung ako nakaputok noon, tiwarki yun. Like, wala ganyan, naka, tuhugin.
Putang. Ano sabi ng mga yan?
Yan guys, lilipat pa ulit daw kami. Dito sa may baba, hinawan ng aking mga kapatid, baka maglalabasan ng mga dalag. Saka karpa, may karpa daw. Sana matsambahan namin kahit hapon. So, ano pa, stay tuned lang at kami pupunta muna doon. Yan na yun.
Wala. Hindi ko ako ito yan.
Yun guys. Mukhang sala na naman.
Sabi ko sa Rose eh, sa siyo ng Rose.
Ah, sala nga.
Sa mga kasamahan.
Sala po. Yan guys, lipat na naman. Nakaputok tayo, kaso lang sablay.
Kasi Totoy eh.